Ang Kidlat I Missile ay isa sa pinakabagong proyektong gawang Pilipinas na naglalayong magbigay ng makabagong sandatang pangdepensa para sa bansa. Sa panahon ngayon kung saan ang tensyon sa West Philippine Sea at iba pang karagatan ay patuloy na tumitindi, mahalaga para sa Pilipinas na makapag-develop ng sariling teknolohiya na hindi lamang umaasa sa importasyon mula sa ibang bansa. Ang Kidlat I ay nakikita bilang simbolo ng makabagong inobasyon at pambansang kakayahan na magdala ng lakas sa larangan ng depensa. Ang Kidlat I ay idinisenyo upang magbigay ng mabilis, eksaktong at mapanirang atake laban sa mga target na pandagat at panghimpapawid. Isa itong supersonic missile na may kakayahang umabot sa napakabilis na bilis na higit sa Mach 2, na halos dalawang beses ang bilis ng tunog. Dahil dito, napakahirap itong ma-intercept ng mga modernong air defense system ng kalaban. Ang disenyo nito ay pinaghalong makabagong teknolohiya at lokal na inobasyon, kung saan ang mga Pilipinong inhinyero at siyentista ang nagbigay buhay sa konseptong ito. Sa aspeto ng propulsion system, ang Kidlat I ay gumagamit ng solid fuel rocket booster na nagbibigay ng mabilis na paglipad mula sa launching platform, at pagkatapos ay lumilipat sa ramjet engine upang mapanatili ang mataas na bilis sa kalagitnaan ng flight. Ang kombinasyon ng dalawang sistemang ito ang dahilan kung bakit ito ay may kahangahangang range na umaabot mula 150 kilometro hanggang 250 kilometro depende sa warhead configuration. Ang ganitong abot ay sapat upang depensahan ang teritoryo ng bansa mula sa mga nagbabadyang panganib sa dagat at himpapawid. Pagdating naman sa guidance system, ang Kidlat I ay nilagyan ng dual-mode navigation gamit ang GPS at inertial navigation system, na sinusuportahan din ng active radar homing sa terminal phase. Ibig sabihin, kaya nitong sundan at tamaan ang target ng may mataas na antas ng katumpakan kahit gumagalaw ito ng mabilis. Ang ganitong teknolohiya ay nagbibigay ng tiwala na anumang target na tinutukan nito ay mahirap makaligtas. Bukod dito, may kakayahan din itong gumamit ng sea-skimming flight path kung saan mababa itong lumilipad sa ibabaw ng dagat upang hindi madaling madetect ng radar ng kalaban. Sa warhead configuration, ang Kidlat I ay maaaring magdala ng iba't ibang klase ng pampasabog gaya ng high explosive fragmentation at armor-piercing warheads. Ito ay nagbibigay ng versatility depende sa uri ng misyon, kung target ay barkong pandigma, landing craft, o maging ground-based installations. Ang disenyo ng warhead ay nakatuon upang makapagdulot ng maksimum na pinsala at matiyak na kahit malalaking barko ay maaaring ma-neutralize ng isang matagumpay na tama.
Hindi lamang sa pisikal na aspeto nakatuon ng Kidlat I kundi pati na rin sa strategic impact nito. Sa pagkakaroon ng sariling missile program, ipinapakita ng Pilipinas na kaya nitong magtaguyod ng self-reliance sa defense technology. Ito rin ay nagbibigay ng moral boost sa mga Pilipino na makita na ang sariling talino at kakayahan ng bansa ay nagbubunga ng makabagong sandata na maipagmamalaki sa buong mundo. Ang ganitong proyekto ay hindi lamang tungkol sa militar na kapangyarihan, kundi pati na rin sa pambansang dignidad at pagpapalakas ng industriyang lokal. Mahalaga ring tandaan na ang Kidlat I ay hindi lamang ginawa para sa agresibong operasyon kundi bilang depensa laban sa mga bantang maaaring sumubok sa soberanya ng Pilipinas. Ang pagkakaroon ng ganitong armas ay nagsisilbing deterrent factor, ibig sabihin bago pa man umatake ang isang kalaban, kailangan nilang mag-isip ng ilang beses dahil alam nilang may kakayahan ang Pilipinas na tumugon ng mabilis at matindi. Kung ikukumpara sa ibang mga kilalang missile system gaya ng BrahMos ng India at Russia, at YJ series ng China, ang Kidlat I ay isang hakbang para maabot ng Pilipinas ang antas ng mga bansang may sariling supersonic missile capability. Bagamat nasa unang yugto pa lamang ito, inaasahang ang karanasan at kaalaman mula sa proyektong ito ay magbubukas ng mas malalaking oportunidad upang makagawa pa ng mas advanced na bersyon sa hinaharap. Ang industriya ng depensa sa bansa ay makikinabang din sa Kidlat I program, dahil nagdudulot ito ng trabaho at nag-uudyok ng kolaborasyon sa pagitan ng mga unibersidad, research institutions, at pribadong sektor. Sa kalaunan, maaaring maging export din ng Pilipinas ang ganitong teknolohiya kung maipapakita ang pagiging epektibo nito, na magdadala pa ng kita at dagdag na pondo para sa susunod pang mga proyekto. Sa kabuuan, ang Kidlat I Missile ay hindi lamang isang sandatang pandigma, kundi simbolo ng lakas, katalinuhan, at determinasyon ng sambayanang Pilipino. Sa pamamagitan nito, ipinapakita ng Pilipinas na kaya nitong sumabay sa mabilis na pagbabago ng teknolohiya sa larangan ng depensa. Ito ay sandatang tunay na gawang Pilipinas, at kapag dumating ang oras ng pangangailangan, handa itong magpakidlat sa kalaban upang ipagtanggol ang ating bayan at karapatan.